Sa Panginoon na dapat tayo mag-teamwork. Mag-teamwork tayo kung ano yung layunin natin. Ang layunin ba natin ay inasam natin na tayo ay manalo. Manalo tayo sa anong digmaan. Manalo tayo sa kalaban na walang iba, ating kaaway ay ang dyablo. Papaano? Kaya teamwork. Dahil mayroon tayo, kaya sabi ng Biblia, ay kayo ay mag-aralan. Yung problema mo, i-share mo. Sister, Pastor, ano kaya ang maganda dito? Huwag mong suluhin. Huwag mong pasanin yung bilog ng problema. Dahil ang bigat. Kung hindi, maghanap ka ng ka-teamwork. Amen? Pupunta ka doon na, sister, ganito ang aking naramdaman. Ganito ang ating kabigatan. Minsan bigyan mo man ako ng payo kung anong dapat kong gawin. Ang mga apostolis ay sila ay nagsitibay, mga Kristiyano dati, nagsitibay sa anumang pagsubok, nanatili sila nanindigan na sila ay maglingkod sa Panginoon. Bakit? Nanatili sila sa turo ng mga apostol. Kaya kung teamwork tayo, manatili tayo sa turo. Sabi dito, at sila'y nagsipanatiling matibay sa turo ng mga apostol at pagsama-sama sa pagputol-putol ng tinapay at sa mga panalangin.